Oh. Ah, sitaw pinapakita. Hello, ate. Ay, ganda ng damit. Big boy na ate, oh.
Nagadu, oh. Nagadu, nagadu.
Laki-laki niya na. Ganda ng damit.
So, dalak ko ito papaya.
Nangata dagito ini.
Baka nga tadi kong
Parang mas madami dito sa harap.
Oo nga. Mas marami pa yan.
Ay, ay.
Ah.
Um, nagbebebe na naman siya.
Yung nalulumag lang bil ah.
Opo.
Kaya nga, pogi-pogi na eh. Pogi-pogi, oh. Ang galing.
Ala, ang daming
Ang
Ayan, oh.
bunga.
daming bunga ito kahapon. Dalawang beses akong nagpitas.
Mm. Merong, merong violet, tas meron ding green.
Mm.
Maraming violet sa harap.
Mm. Anong mas masarap?
Eh, same lang, sitaw lang din naman.
O
<laughs>
Oo.
dito, oh, dami niyang bunga. Ba't hindi kayo naglalako, ante?
Oo, sige. Man, araw-araw.
Hmm, talaga?
Basta pag may mataba.
Araw-araw ako nagtitinda bil kahapon. Dalawang beses ko pinatisan ito.
Ma'am, mag-alas otso magpalit ka rin ng kuha para pag ano, mauna ka na lang.
Hmm.
Oo, sige.
Ayan guys, ang dami naming nakuha. Mm. Hindi pa namin kinuha yung maliliit kasi ano, palalakihin pa, patatabain.
Sabi mo mo magati na lambaga.
May talong pa dito.
Saluyot na
Marami, marami ba kayo sa Luyot, Ben?
Saluyot?
Oo.
Hmm. Awan.
Ado saluyot yo?
Ijay ni babag.